Idol, so nagbabalik na naman po. So Alex Azor T V nga po pala. So ngayon, so magkukuha tayo mga idol dito sa kabukiran na to. Ayan, nakikita niyo mga idol yan, oh. Kabukiran niya mga idol. Oh. So yun, kukuha tayo mga idol ng, ng pako. So yun, tingnan niyo na lang mga idol at abangan niyo po. Yan. Nasa lang baka. Ito mga idol, ah, may kasama tayo. Yan. Anong pangalan mo?
Ako pa pala si ano, may Pisang T V.
Yan, may Pisang T V. Yan. So ayan, magba-vlog tayo guys sa YouTube natin para ano, sana supportahan niyo pa rin ako mga idol. Oh. Patuloy niyo pa din po kami suportahan. Yan lang naman po yung hangad namin para matulungan ko pa yung mga kapatid ko po. And also sa mga tao na support sa amin, thank you, thank you po sa inyong lahat. And yun. Ito mga idol, oh, pinapakita ko lang dito mga idol yung ano, yung kapaligiran dito. Yan. So ayan, support na lang mga idol ay. Marami mga tinik-tinik dito mga idol sa daanan namin eh. Kaya naman, sagalan tayo sa buhay. Saka maghanap tayo ng magugulay namin mga idol. Uh. Para pag uwi namin sa bahay, meron kaming makukuha
Pang-ulam.
pang-ulam, syempre po. Send, si ko. Di ba? So yan, samahan nyo kayo mga idol. Oh. Ito yung daanan, oh. Ito yung dinadaanan dito mga idol, oh. Nakikita nyo naman po yan. Yan sa bukid yan mga idol, oh. Kasi kailangan dito mga idol, matyaga ka sa buhay. Para mabuhay ka talaga ng maayos, kailangan mo talagang magtiyaga. At saka wag tayo maging maarte sa buhay mga idol, oh. So nakikita nyo yan, hindi yan pako guys. Yung isa dyan, yung isa. So yun, parang mga ganun to mga idol, oh. Papakita namin sa inyo pa.
Sa Bicol pako.
Sa Bicol baga mga idol pako. Aro, ganito po mga idol, ganito po, oh. Ganto. Yan. Ganto po. Yan, nakita niyo mga idol, ganito po yan, dapat yung kunin natin. Ganto. Ano bang tawag sa inyo mga idol nito? Sa probinsya niyo, anong tawag sa inyo po nito? Yan. Ganito yung hahanapin natin mga idol, oh. Ang lawak dito mga idol, no? Pero mas maganda dito mga idol kasi hindi dito, dito magastos sa kabukiran. Kasi hahanap ka lang ng gulay, meron ka na makakain, di ba? So yun, basta wag lang maging maarte sa buhay. Kung maarte ka, eh, ewan ko na lang kung mabubuhay ka dito sa kabukiran. Kasi mahirap din yung buhay dito mga idol, oh. Kailangan mo na dito matyaga para makaahon. Di ba? So yun.
Ayo.
Tiyagaan talaga maghanap ng ganitong gulay guys kasi mahirap talaga hanapin ito minsan kasi marami din talagang kumuha.
Mas na pala yun.
Pero dun sa ano, dun sa sa malayo.
Dulo, hanap tayo sa dulo.
Dun sa dulo maghahanap kami dun mga idol kasi dun alam namin dun mas marami dun eh. At saka palagi kami guys um- umuulam ng ganito. Yan. Inuulam namin yan guys. Pwede din sa ano, lagyan ng sabaw. O kaya naman po. Yan. Kahit anong luto pwede din naman ito mga idol. Oh. Ganda na.
Ganito po guys, sa, sa Bicol, tawag nito pako. Di ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog eh. Basta, ang alam mo namin dito sa Bicol, pako lang.
Pako talaga. Pero sa inyo kung anong tawag sa inyo dito guys.
O comment kung anong tawag sa inyo dito.
Comment na lang po sa baba kung anong tawag sa inyo ng ganyan.
Masarap to ulamin guys eh.
Masarap talaga yun namin. Lalo na pa may sabaw pa na. Pampalakas. At saka pamparesistensya yan. Saka para iwas sakit mga idol, mas maganda yung gulay.
Sa ganito din kami nagsimula eh. Magbablog niya.
Ito yung ano, yung nagsimula kayo mga idol.
Siyempre.
Kaya pinagsisikapan namin talaga na makaahon sa hirap talaga yung buhay. Kaya sana patuloy niyo pa din po kami suportahan. Yun lang naman po yung hangad namin. Marami pa magsuporta sa amin. Para marami pa tayo ma-inspire na tao, mga kabataan na mag-aral ng gusto para matuto. Kasi yan ang hangad sa buhay, dapat mag-aral tayo. Ngayon, mag-aaral na naman ako mga idol. So kinuha ko para mga idol na course is criminology. Magpupulis tayo mga idol. So kahit yung buhok natin, i-X yan, ayos lang yun. Kasi kasama yun sa course. Yan.
Yung.
Yan naman, ito yung dinadaanan natin. Maganda naman yung kapaligiran.
Eh.
Ito.
Iba ko.
Tiglinigan na.
Hmm. Kinagabi yan eh.
I will like me special and give me behind. I just wanna thinking I like what because.
Ano ba yung tapak ko? Ay, magagayaw ito ba?
Ha?
Ano ba? Ano, pagtagal dyan.
So yan mga idol, so yan, kukuha muna kami ng mainom namin kasi kanina pa kayo mga idol. Yan po.
Buti na lang hindi mainit masyado kasi umulan naman po. Makikita niyo naman ano, umulan naman po. So yun, kukuha muna po kami ng mainom namin. Grabe. Ganda yung buhay guys sa bukid guys. Kaya, kaya hindi kami maarte guys sa buhay. Yan. Nakita niyo naman guys yan. Malinis lang kami tingnan pero mahirap yung buhay namin mga idol. Kasi wag na tayo maging pabaya sa sarili natin. Kahit mahirap tayo, alagaan natin yung sarili natin mga idol. Syempre po. Yan o, di ba? Meron tayong maiinom. Ang paiwas lang guys ng ano, uhaw. Nakakauhaw din kasi mag ano. Ganito yung buhay kasi dito mga idol sa ano eh. Sa bukid. Kaya pag hindi ka matyaga, wala kang hilaga talaga. Ano kaya pa? Kaya, kaya naman po niya guys. Kahit matang, kahit masak, kahit syempre nakakangalay po yan talaga. Pag umakyat kaya nakakangalay. At saka pwede mong ipa, ikapahamak pero yan, ganyan yung buhay sa syudad eh. Kailangan mo tayong patyaga para maka survive ka lang talaga sa gutom. Kasi wala kang kakainin dito guys kundi mga ganito, mga prutas, buko o kahit ano pa, o kaya naman po kay ganyan. Yung mango, gano'n, mango. Mga gulay, bayabas, mga prutas dito guys. Buhay ka na dito kung kailangan mo pagtiyagaan. Yan o. Yan yung kapatid ko guys oh. Nahirapan siya. Ano
Madulas kasi guys, kasi ang ulan.
Ano masabi mo? Anong pakiramdam na umakyat?
Basic lang.
Basic lang naman daw kasi.
Pero medyo madulas kasi guys. Ah, uh, kagaling namin sa ulan.
Oh, um wala umulan kasi mga idol, oh, yan oh.
Tara guys, ah, uh, samahan nyo kaming uh, kumain ng buko.
Umulan kasi. Tara. Kumain. Yeah, buko, yeah. So habang naghanap kami ng gulay, buko muna tayo guys. Sarap yan eh.
Hmm.
Sarap yan.
Siyempre,
Yan ah.
masarap yung uh, pagkain dito sa Bicol eh. Mga mayaman sa protina.
Tama. Ganito guys yung buko. Kita niyo po yan. Ang tawag sa inyo to guys. Pag sa amin kasi pag mga salita namin, ang tawag sa amin dito is nyog. Niyog. Pero sa iba kasi buko talaga yung tawag dito kasi Tagalog sila eh. Yan. So yun, malapit na na yung pasukan ng pag-aaral natin mga idol. So sana patuloy pa rin tayo. Sana patuloy niyo pa rin po ako suportahan mga idol kasi gusto ko lang na makatapos ng pag-aaral po talaga para matulungan ko yung mga kapatid ko po. Yan lang naman ang hangad ko sa buhay mga idol eh, matulungan ko talaga yung mga kapatid ko po.
Yan. Na, inaayos niya pa yung ano, yung ano ba, kutsara ba? O spoon sa, sa English. Ano masabi mo kasi mag-aaral ka na naman eh. Ano masabi mo sa lahat?
Ah, masasabi ko lang advice for all viewers. Ah, pag may nagpapaaral, mag-aral lang po tayo kasi yan yung makakaangat sa atin sa ba, ano, balang araw.
Tama, tama.
Yung pag-aaral natin.
Yes naman po, ito yung nagawa ng ano, ng spoon. So, ito yung gagawin natin pang ano sa ano, buko. Yan. Yan. Ano guys.
Hmm, walang laman ata ya.
Ayos lang naman kasi pang uhaw lang naman yan. At saka, masarap din kahit pa paano yan, di ba? Iwas din yan ng uhaw guys. So tara, kainin natin. Guys, kainin natin guys. Ayan o, ano natin, inumin natin to. Yan. Iwas kasi sakit to guys. Feeling ano, ano, nakaka, ano, U T I guys.
U T I sa U T I.
Kung may sakit kayo ng U T I, pwede din itong ano, inumin para iwas sa sakit po. Yan. Mm. Sobrang sarap guys. Ngayon yung buhay sa syudad. Kaya kailangan mo itong pagtsagaan. Tingnan mo kung ano merong laman.
Walang laman, gar.
Walang laman talaga guys eh. Mababa lang naman yan. Tubig lang talaga. Sakto pang uhaw.
Ah, sulit.
So tara, let's go. Hanap na tayo guys.